Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, ako po ay masugid ninyong tagapanood sa iyong YouTube channel. Meron din po akong itatanong, dalawang taon na pong may nag-post sa Facebook ng paninira sa akin. Pero last month ko lang na-discover ito at nabasa. Isa kasi akong teacher at busy ako sa pagtuturo. Pwede bang ireklamo ang nag-post ng paninira sa akin kahit ito ay matagal na, pero last month ko lang ito natuklasan? Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang ireklamo ang nanira sa iyo sa social media o kaya sa Facebook kahit matagal na ang post? Sa mga kaso, merong tinatawag na prescription of crime. Ang nasabing prescription of crime ay nasa Article nineteen ng Revised Penal Code. Pero ano ang ibig sabihin ng prescription of crime? Ang prescription of crime refers sa panahon kung saan kailangan simulan ang mga aksyon legal. Kapag lumampas na ang panahon para magsampa ng legal action, hindi na ito pwedeng isampa ang kaso dahil lumampas na ang panahon na itinakda ng batas para simulan ang legal action. Lumipas na ang panahon para isampa ang kaso. Kung ganon, tungkol sa cyber libel, ano ang prescriptive period nito? Noong nagkaroon ng dalawang school of thoughts, ang una ay fifteen years dahil mas mabigat ang parusa ng cyber libel kaysa sa traditional libel. Ang pangalawang school of thoughts ay isang taon ang prescriptive period. Pero ang parusa kasi ng cyber libel ay mula forty thousand hanggang one million two hundred thousand pesos o kaya ay pagkabilanggo ng apat na taon, dalawang buwan at isang araw hanggang eight years. Habang ang traditional libel ay parurusahan ng anim na buwan at isang araw hanggang apat na taon at dalawang buwan o kaya'y multa mula forty thousand hanggang one million two hundred thousand pesos o kaya'y pareho bukod pa sa aksyong sibil.
Pero binigyan ng linaw ng Supreme Court ang prescription of cyber libel. Dapat isampa ang kasong cyber libel sa loob ng isang taon mula sa pagkatuklas ng complainant. Ito yung paglilinaw ng Supreme Court. Inilatag ng Supreme Court ang bagong panuntunan which departed mula sa nakaraang doktrina na sumusunod sa prescriptive period para sa cyber libel na fifteen years. Binigyan din ng Supreme Court na ang cyber libel ay hindi isang bagong krimen at dapat tratuhin tulad ng kung paano ito tinukoy sa Revised Penal Code na may prescription period na isang taon mula sa pagkatuklas nito. Kaya sa nagbigay ng katanungan, maaari mo pa rin isampa ang kasong cyber libel kahit matagal na ang nasabing post dahil ang prescription ng krimeng libel, cyber libel, ay one year mula sa iyong pagkatuklas ng paninirang post. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!